Plano ng ilang N G O at lokal na pamahalaan sa Tuguegarao City na sampahan ng reklamo ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon kaugnay sa presensya at bilang ng mga Chinese students sa kanilang lugar. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Congressman Lara, walang hiya ka.
Sing-init na ng panahon ang ulo ng ilang N G O dahil sa pagkaladkad sa mga Cagayanon sa isyong hindi naman daw dapat pinupolitika. Kaugnay ito sa pagdami umano ng Chinese exchange students sa probinsya, partikular sa Tuguegarao City. Ang A F P tinitignan na ang legalidad ng mga dayuhang estudyante na pumapasok sa bansa.
How they got in the Philippines in the first place, yung legality nung pagpasok nila dito sa bansa natin. Uh, do they have the necessary papers? Uh, and sabi nga, estudyante to. So kung meron ba silang student visas that are required.
Sa report na inilabas ng N B I, tanging one thousand five hundred sixteen Chinese exchange students lang ang nabigyan ng student visa ng Bureau of Immigration. Mahigit apat na raan lang naiwan sa Tuguegarao habang ang mahigit na isang libong Chinese student nag-avail ng distance learning program at ngayon ay nasa China. Ginagamit nila ang visa sakaling bumalik sila ng Tuguegarao para magkumpleto ng obligasyon sa universidad. Malayo sa naunang report na four thousand six hundred ang bilang ng Chinese exchange students na nasa Tuguegarao ngayon. Pero seryoso si Cagayan third District Representative Jojo Lara. Magsasagawa daw siya ng House inquiry tungkol dito.
Very alarming na kasi dito ang nangyari na all over makikita mo may mga Chinese students dito, no, na pag tuwing may papasukan daw na mga establishment dito, may mga makikita ka. Purely Chinese daw ang nag-enroll, about four thousand six hundred nga ang sinasabi nila.
Pero ayon sa grupong ito, kuryente ang impormasyon ng mambabatas. Ang ganitong mga bagay anila, isang uri ng diskriminasyon at racism.
Itong tinatawag na anti-China or the yellow peril. No? Isa itong uh, mukha ng racial discrimination.
Ang tanong nila, gugustuhin ba ng bansa na tawagin ding espiya ang mga estudyanteng Pinoy sa ibang bansa? Sa datos ng I D P Education Limited noong twenty twenty-three, nasa fifty-three thousand estudyanteng Pinoy ang nag-aaral ngayon sa iba't ibang bansa, kabilang nasa Canada, Australia, United Kingdom, New Zealand at Ireland. Taon-taon, umaangat ang bilang ng eight to thirteen percent.
Itong mga exchange students natin ay napapaloob naman sa mga government regulations and instrumentalities, di ba? Nothing illegal, nothing irregular. For example, alam niyo ba ang Philippine Military Academy has foreign students? Dahil meron ding instrument na meron tayong bilateral agreement with other countries na pwede silang magpaaral ng kanilang military cadet sa Philippine Military Academy.
E dinududahan ba natin sila espiya ng mga bansang yun?
Asar na rin sa isyu ang lokal na pamahalaan ng Tuguegarao. Sa bilang kasi ng mga Chinese nationals sa kanyang lugar, wala raw ni isang report ng gulong kinasangkutan ng mga ito. Isa pa, ang pagdami ng Chinese exchange students sa Tuguegarao, produkto ng programa ng Commission on Higher Education na magdala ng maraming exchange students sa bansa. Kung magpapatuloy pang issue, nakasalalay dito ang ekonomiya ng Tuguegarao.
Ano ba ang mali sa amin? Well, kung foreigners, mga eskwelahan namin, ano po ba ang mali sa Tuguegarao City? Ah, hindi po pwedeng dalawin, hindi po pwedeng magstay dito mga Chinese, hindi pwedeng magstay dito yung ibang mga tao. Gusto lang naman ng mas maayos sa pag-aaral.
Buo naman ang loob ng mga N G O at L G U. Nasampahan ng reklamo ang mga nagpapakalat ng maling balitang ito na posibleng magdulot ng gulo at pagkalugi sa Tuguegarao City. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.